Hindi ko magets kasi may pipick upin pa ako sa Block one Lot four. Yun yung unang pick up, tapos ito yung pangalawa, may add stop. Alright, so may pick up ako dito sa Savannah, kaso nga lang, may add stop siya, pero Savannah din. Hindi ko magets yung booking na to. May add stop kasi siya, pero pareho ng subdivision yung pick up. Kasi may additional kasi eh, baka ginawa yung add stop ang pinindot <laughs> para sa additional. Hindi ko sure. Tao po. Sir? Sir? <coughs> Opo, hindi ko lang magets yung ano eh. Ano ba to? Sino po ba nag-book?
Siya.
Hindi ko magets kasi may pipick upin pa ako sa Block one Lot four, which is ito.
Anong pipick upin mo?
<laughs> Ewan ko ba dito?
Teka, tawagan ko.
Kasi may add stop siyang ginawa. Hindi ko alam kung yung add stop na yon, yun na yung pinaka-add tip kasi sabi niya one fifty yung ibibigay niya eh.
Lot four? Ah, ito, ito, ito.
Ito eh. Ito yun sir eh, no?
Oh, siguro.
Kasi Block two kayo eh. Ito Block one eh.
Oo.
Ay, ayan yung pinapacheck sir. Ay, ano ba? Ito daw yung...
Yan.
Ah, ito. Sabi niya, ito naman po yung pipick upin kay Boss Lorvin. Ah, ito yung kay Boss Lorvin.
Oo.
So, ito po yung sa inyo.
Ito yung sa akin.
Sige po. Wala rin naman po ako alam dyan eh. <laughs> Pero magkamukha naman siya, sir eh. <laughs> Sige po. Pero mukhang ano. Ano ba to, sir? Binayaran na kayo?
Hello, boss?
Hello, sir?
O- okay na?
Sir, nandito ako sa unang pick-up eh. Tama ba yung pangalawang pick-up nyo? Block one Lot four? Sigurado to?
Ah, teka lang, teka lang. Ano ba yung nakalagay?
And dito rin siya, sir, sa Sabana. Actually, halos katapat ng bahay neto ni Sir Jay.
Kabilang street lang yata.
Kabilang street.
Yung may motor, motor na nakalimutan ko, teka lang.
Pero tama po yung block niya. Block one Lot
Teka lang, teka lang, check ko. Ano ba yung nilagay ko sa akin?
No.
Tawagan mo na lang, naka-online naman siya eh.
Sige. Ay, hindi ko siya makontak, sir.
Lorby. Ah, hindi mo makontak.
Tinatawagan ko si Sir Lorvin.
Teka lang, teka lang. Okay, okay na yung sa ano, yung sa unang pick up?
Andito, binabalot na po ni sir.
Parehas? Ah, sige, sige. Send ko na yung bayad.
Tama naman, tama naman sir yung yung pipick upin. Nakita ko po, nakita ko na.
Ah, sige, sige. Send ko na yung bayad, bayad sa kanya.
Sir, apo. Paki-advise nga po si Sir Lorvin kung tamang Block one Lot four po siya. Pakisabi po labas siya kasi baka matanaw ko na siya.
Ah, sige, sige. Wait lang, wait lang.
Sige po. Thank you, sir. Okay. Sir, ikutan ko lang tong Block one Lot four, ano? Balik na lang ako, sir. Wait lang. Sir, sa inyo ba yon? Lorvin? Ayun.
Sabi ko pagpasok gate, apat na bahay.
Hindi, may, may pick up ako doon.
Ah.
Actually, dalawa kayo, sir eh. Ito, oh.
Ah, meron ata sa dulo.
Ayan. Kay Sir Jay. Ito kasi yung unang pick up talaga. Tapos kayo yung pangalawa, Sir Lorvin.
Ah, di, kaya pala umikot ka na doon.
Ah, hindi, dito ako actually galing. Inuna, hindi ko pa nga nakukuha yung kay Sir, kay Sir Jay. Nandito lang, dito lang. Kaya ina, iniisip ko, sabi ko, ang lapit, Block one Lot four, iisa lang ng subdivision ng pick up. Ay, isa. <laughs> Pero yan sa inyo, sir.
Ate nga kuya.
Sige po.
Swerte
Sabay, dalawa nga. <laughs> Oo nga eh.
Hindi ba nag-book siya rin?
Siya rin po.
Ako kasi nga daw may ano din siya sa daw.
Oo po. Ito lang eh. Ito lang siya. Oh. <laughs> Thank you, sir. Thank you po. Ha, dalawa nga. Tama nga, sir. Ayun lang. <laughs> Nakuha ko na. Ang buenas, dalawa. Magkasa magkamukhang <laughs> subdivision lang. <laughs> Sige pa. First pick up. Tapos, arrive ko na rin. Okay. Sir, thank you po. Thank you, sir. Hey, Pops. <laughs> Nagtupi ka ng bag, ah. <laughs> Right, so item pick up. Yun yung unang pick up. Tapos ito yung pangalawa. May ad stop. Tama lang pala. <laughs> Lapit, ah. Napaka-buenas. Alright. <laughs> one fifty. Almost ano lang yung drop off natin. Parang nasa six kilometers lang. Ayan. Dali na natin to agad para makakuha pa tayo ng booking ulit pauwi. Lapit lang to. Let's go.